Sa pamamagitan ng kanyang TikTok account ay inanunsyo nga ng It's Showtime host na si Ion Perez na hindi na niya itutuloy ang kanyang paghabol bilang councilor sa lugar ng Concepcion Tarlac sa darating na twenty twenty-five midterms election. Matatanda ang last month ay isa si Ion Perez sa mga celebrities na nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy at maraming ang mga netizen ang nag-react. Narito ang naging pahayag ni Ion Perez. Sa mga kalugar ko sa Concepcion, una po, maraming salamat sa tiwala at suporta nyo na binigay sa akin. Pinapaalam ko po na hindi na po ako tatakbo o tutuloy bilang konsehal ng Concepcion dahil gusto ko po munang ihanda ang sarili ko para hindi mapahiya sa inyo at mapaglingkuran kayo ng tama. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala, paumanhin po. Sa kanyang TikTok post ay ibinahagi nga ni Ion ang isa sa mga dahilan kung bakit winidraw niya ang kanyang candidacy. Ayon kay Ion, mas gusto niyang pag-aralan muna ang paglilingkod sa bayan, lalo na ang paggawa siguro ng batas dahil nararapat na alam niya ang mga bagay na ito, lalo na't maglilingkod siya sa kanyang bayan sa Concepcion Tarlac. Pero ang maganda rin nangyari ay nakita ni Ion ang suporta ng mga taga-Tarlac para sa kanya, pero dahil na rin sa kakayanan na meron si Ion, alam niyang hindi pa siya handa para tuluyang ibuhos ang paglilingkod sa nasabing bayan. Matatanda ang two thousand eighteen nang mag-join nga sa It's Showtime ang nasabing si Ion Perez at later on ay naging regular host na siya sa noontime show.
Sa mga kalugar ko dyan sa Concepcion, uh, una po maraming salamat uh, sa tiwala at suporta nyo na ibinigay sa akin. Uh, pinapaalam ko lang po na hindi na po ako uh, tatakbo or tutuloy bilang uh, konsehal ng Concepcion dahil uh, gusto ko po uh, gusto ko po munang ihanda ang sarili ko para hindi mapahiya sa inyo at mapaglingkuran kayo ng uh, tama.
Samantala, ikinasal naman sila ni Vice Ganda sa Las Vegas noong twenty twenty-one.